Magluluto po kami ng kanin, ang gamit po plastic. Ayan, may tubig sa loob. Paano gagawin niya, Kuya Gary?
Lalagyan lang sa kaldero po ito.
Sige nga, buksan nga natin. Naglagay na sila ng bigas.
Lang po ito.
Yun oh, yun oh. Ah, ganyan lang?
Opo.
Sige nga.
Thank you. Alam niyo, 10 piraso po.
Ah, 10. Tas,
Pag kumulo na po, ayun, pwede na po pag umahon na yung
ah, lalagyan siya ng tubig. Bigas po, ganito gagawin nyo. Lalagyan nyo siya ng tubig. Ba't kailangan gawin ganito pagluluto?
Pag marami pong mga tao, pwede po.
Di ba pwedeng rekta na? Yung, hindi, yung wala ng plastic.
Hindi po pwede. Para hindi mailaw, para hindi
Hindi, yung ganito, nagluluto rin kami, hindi nahilaw eh. Pero kakaiba siya kasi plastic gamit, oh.
Oo.
Oh, ay kumakanta yung mga kababayan natin. Ay, si Apo Jimmy, oh. <laughs> Kasama namin, oh. Ay, hindi tatakpan. Ay, hindi pala siya tatakpan. Ganyan lang, antayin natin, tingnan natin. Ah, mabubutas pag may takip.
Oo.
Ayun, galing. Mabubutas daw po pag may takip. Nag-almusal muna kami. Ay, si tatay kasama natin, oh. Oh. Sila Bernard. Si Utol. <laughs> Ano pa laman yan, Tol? Masusa, oh. Itlog. Kaya kasama natin sila. Oh, si ate kumakanta.
Siguro ay nagmamahal ng totoo. Siya ba ang tulad ko noong tayong dalawa? Kay tagal na Ay nag-iisip at naghihintay.
Ano daw yung kanta? Kita ka.
Makita ka, mayakap at muli Mahagkan ka.
Parang iba yun, ah. Ay, kumakanta si ate. <laughs> Si ate alam yung kanta na yun eh. Eh, po, mga kasama lahat. Yung kape nyo, nandiyan na? Ngayon, kape, ang tinapay. Magkakain na kasi kami. Kasi bumili tayo ng tuna sa
Kumusta ka? Di ba
tuna, saka ano, ayan, maya-maya, laki oh. Tapos tuna, ang laki. Dalawa to. Tapos may mga bangus sa ilalim. Tapos nagluto kami ng menudo. Kasi yan, habang si ate kasi nandito pa, pag alis ng Singapore niyan, hindi niya na magagawa to, kaya nandito kami ngayon, nagsama-sama. Kasama yung mga kababayan natin, Aeta. Luto na? Ayan. Ayun, ganyan po yung luto na, oh. Wala nang tubig, no? Pag wala nang tubig, yun po yung luto na. Ito pa yung iba, oh. Tapos ay iba. Tapos ito yung mga luto na. Ay, ang ganda. Pat, bukas ka nga, Pat, ng isa. Tingnan nga natin kung gaano kaganda yung pagkaluto. Pwede pala yun, no? Babalot mo na sa plastic.
Ayan po. Kumbaga na ano po siya.
Hindi, buksan mo todo. Tingnan natin.
Ay, ganun.
Hindi po siya na ano, nababagnas. Hindi po siya na ano.
Oo nga, no. Ang galing eh, no? Sa lola mo yung natutunan, no?
Ah.
Lola nyo, no? Tapos ito, nagluto sila ng ano. Ano yan? Ah, bulaklak ng kalabasa. Ayun, oo, ayun yung mga kasama natin. Ganun lang po magluto ng ano, kanin sa ano, plastic, yung pinlastic.
Oo.
Galing, may natutunan na naman ako.